Hello guys. Hello guys. Tagal ko na hindi nakapag-upload ng mga videos, no. So, ngayon lang gagawa tayo ng video na meron kasing bago ngayon si Meta, yung AI. So, halos lahat ng tanong nandun. Halos lahat ng katanungan mo masasagot niya. Meron talaga siyang may sasagot. Kahit pa Tagalog yung ano mo, yung maitanong mo, Tagalog din yung isasagot sa'yo. So, subukan natin guys kasi medyo namamangha ako dito kay AI. Yung mga tanong nasasagot talaga niya. So, magsubok tayo ng mga sari-saring mga katanungan. Ang dami ko itatanong pero hindi ko alam kung ano yung unahin ko. <laughs> So, subok tayo, try natin. Dito natin makikita yan. Ayan. Pi Network. Ayan. So, natin si Pi Network. Lumabas doon sa atin. Yung naisip eh. <laughs> Ano ba? Ano ba ang tanong kay ano? So, magkano? Ano, magkano na lang? Kasi nagkakabentahan ng Pi ngayon guys eh. So, try natin. Magkano? Ay, mali. Magkano ang isang Pi coins? Ay, mali. Ano ba yan? Yan. Subok, subok tayo, subok. Yeah. Oh, ang galing ah. <laughs> Ang presyo ni Pi Network sa Philippines peso. Ano wala na? Peso ngayon ay, oh, laki! 2,775. Ito yung sa mga ano. Ito yung mga nandun sa ano ngayon. Sa Google. May search mo, ito yung ibibigay talaga nila, no? So, ito yung makikita mo sa mga Gonkeo, yung mga ganon, sa mga platform na trading system. So, meron sila dong Pi kasi medyo nakikilala na ngayon si Pi, no? Kasi gumawa sila ng sarili nilang pangalan ng Pi doon sa kanila. Pero hindi doon, ano, wala pang alam doon si Pi Network. O ibig sabihin, hindi pa nila yun, ano, authorized na yun yung maging presyo talaga nung presyo talaga ng Pi. So ito ay dahil sa trading platform. So pinataas talaga ng mga ano yan, mga ano man tawag dito, mga trader. Sila yung nagpataas ng presyo para nilalaro-laro kasi yun eh. Pero yung totoo talagang presyo ni Pi, hindi pa yan yung price niya. So sa ngayon guys, wala pang presyo si Pi. Pero may nagkakabentahan lang. So subalit medyo mababa pa yung presyo niya. Pero although andun pa rin yung ano, anytime pwede mo siyang gamitin. So nagkakahalaga siya ngayon ng halos 40 pesos hanggang 30. Naglalaro siya ngayon 35 hanggang to 30 pesos hanggang to 40. Yan, nakikita ko yan ganyan. So ang laki ng presyo din ni Pi, no? Kung nagkatotoo to. So napakalaki pala ng presyo ni Pi. Ang laki. Huwag nyo ibenta lahat guys. Kung sa ngayon, kung marami ka na ipon, okay lang na pumitas ka. Huwag mo lang sa ibibenta lahat kasi malay natin ganito yung maging presyo ng isa ano. Kung alam mo yun, laki ng mga ipon mo. Kung may 100 Pi ka dyan, tapos times mo sa ano, 22, 2,000, yun, laki. Magkano yun, no? 200 ba yun? Hindi ko alam. Tumutukoy sa halaga ng isang Pi. Ayun. <clears throat> So, huwag mo muna ibenta kung mababa lang siguro yung Pi mo. Pero kung marami ka naman naipon, kasi masipag ka mag-ipon noon, hindi siguro masyadong kawalan kung magbebenta ka ngayon. Halimbawa, nakaipon ka ng 2,000 Pi. So, pwede mo siguro ibenta ka at mga 500 Pi. Ang laki na nun. Tatimes mo sa ano, yung bentahan halimbawa ngayon is 35. Oh, laki nun. Magkano yun? Abutin siguro ng mga ano yun. 35 times. Oh, mahirap ako sa ano, sa math. <laughs> Basta, times mo lang siya sa 35, tapos times mo kung halimbawa 100. 1, 2. Di parang 35,000 yata yun. Hindi, hindi. 3,000, 35 siguro mga ganyan, 100. Mga ganyan, 35 lang siguro. Ayun. Tapos, ito. Sana maging ganyan, ano. Yan yung una nating katanungan guys, ano. Medyo maganda <laughs> yung unang kinalabasan ni Pi talaga, ano. So, ano pa ba pwede natin itanong? Paano magagamit si Pi? Ang Pi Network ay isang cryptocurrency. Alam na yan eh. Maaaring gamitin sa iba-ibang paraan. Ito ang ilang halimbawa. Ang paraan ng paggamit at Sagot na yata. Ang mga pangunahing paggamit. Pagbabayad. Maaaring gamitin ang Pi sa pagbabayad ng mga produkto, serbisyo sa mga tanggapan na tumatanggap nito. Pagpapalit. Maaaring ipalit ang Pi sa ibang mga cryptocurrency o fiat currency. Pag-invest. Maaaring invest ang Pi sa mga proyekto o negosyo. Ang espesyal na paggamit, ang pag-access sa mga serbisyo ng Pi. Maaaring gamitin ang Pi sa pag-access ng mga serbisyo ng Pi Network tulad ng Pi Browser at Pi Wallet. Hindi pa ano, kailan? Yun na lang ang tanong. Kailan magagamit? Magagamit ang Pi Coins. Ang Pi Network ay naglayong maglunsad ng mga sumusunod na yugto. Yugto 1. Wala pa talagang exact date kung kailan. Mapapatunay ng set to. 2020 siya nagsimula o 2019. Ang mga bago mag-pandemya yan, ano, uso talaga yan. Kung simula ka pa lang noong 2020, nagsimula ka na, sigurado may malaking ipon ka na pa yun ngayon. Pagpalagay natin, sabihin natin, naka 3,000 Pi ka. Times mo sa 35. Ang laki nun. Yugto 2. Parang ito yung yugto, yung web 2 yata ito, yung mga ganyan eh. Pagpapalawak ng komunidad. Pagpapalawak ng komunidad at pagpapabuti ng mga serbisyo. Ito to. Yugto 3. Sa web 3 siguro to. Web 3 na nga ibig sabihin ng ganun. Paglulunsad ng mainnet sa 2024 hanggang 2025. Paglulunsad ng Pi Network mainnet ay pagpapabuti ng mga serbisyo. Meron pang, ibig sabihin may 4 pa. Pagpapabuti ng ekosistema. Parang dito pa yata magsisimula yung ecosystem na sinasabi, ano? Pagpapabuti ng ekosistema ng Pi Network at pagpapalawak ng mga serbisyo. Mga inaasahang petsa. Ito, 2024. Maglulunsad tayo ng Pi Network Mainnet. Ngayon na yun, malapit na. Ano na ngayon? October. So, mukhang December nga. Ayan. Ang sapit ng 2025, pagpapabuti ng mga serbisyo ng Pi Network.
Pagpapalawak ng ekosistema ng Pi Network. So, ibig sabihin, doon pa lang siguro talagang lalawak. <clears throat> O ibig sabihin, tatanggapin na ng buong mundo yung Pi Network. Ibig sabihin, parang ano na, tanggap na na lahat na meron na ganitong sistema na may Pi Network na ano, umuusad sa buong na kapuluan o bansa. Tandaan, ang mga petsa ay maaaring magbago depende sa pag-usad ng proyekto. Para sa pinakabagong impormasyon, bisitahin ang opisyal na website ng Pi Network. Ayan. So, ito muna yung ano, 10 minutes na pala tayo, minutes na. So, <laughs> ano, naitanong. So, tatanong sa ito lang una yung ating tatanong sa ngayon kasi ang haba eh. 10 minutes na tayo, guys. So, yung Pi Network, mas maganda niyan, kailangan ngayon ma-KYC na. Kasi grace period na ngayon, guys. Ngayon 2024 matatapos na yung ano. Kailangan lahat ng mga pioneers ay magawa lahat yung ano, many checklist niya para ikaw ay maging qualify na meron kang Pi coins na mapupunta sa iyong Pi wallet. So yung nasa Pi wallet na yun yung pwede mo pagka budget. O yun, pwede yun. So ganito lang muna na guys. Ayos Pi.